Run away from sunset. But Tinkerbell Sports, they definitely have a very good taste on their decor, right? Tinkerbell Sports do have a small template of
Sabi nga niya, pumasok daw tayo. Tuwang-tuwa na naman ang nguso niya. Anyway guys, kasama namin ngayon si Nguso, ang binhina na siya. Welcome back to Singapore.
Oh. Kuskus moment again.
Yeah. So ngayon, ang lungkot guys. Ang lungkot ng panahon banda dito. Ang lungkot din ng dekorasyon nila, oh. Walang kabuhay, buhay. Na may barbecue banda dito.
Bakit nasaan yung bag mo?
Back to normal life na naman siya. Siyaping-siyaping na naman siya. Siyaping na naman sila guys.
Di ba sabi mo malaki? Mas malaki pa kaysa yung dati.
Mas malaki yung malagay ng mga ano, malagay yung lipstick, makeup,
Marami namang eco bag doon. Bakit pwede na lang sa eco bag o kaya sa paper bag? Ay, sa plastic bag ba? Bili-bili sila tapos lipstick lang yung ilabay, yung mga pang eyelash. Ay, naku, ang daming kaartehan. Ewan ko ba bakit maaarte tong mga to.
Ikaw, ano type mo? Open yan eh.
Marami naman silang option, tingnan mo.
Ito mga lipstick.
Yung pinagkakaguluhan. Ganyan sila guys pag nagsasiyaping kay. Kailangan i-update ang lahat.
Ay, maganda siya. Oh, pwede mo rin.
Diba? Diba? Kailangan ng mga opinion ng bawat isa.
89.
Yung isusukat ng isa tapos sasabihin ng isa, basher yung isa ano.
Maganda din yan.
Diba? Oh, nagsukat-sukat na sila auntie dun sa kabila, oh. Bagay sa'yo yan, Pinang. Nagsukat na silang dalawa. Siyempre pag nagsukat, hindi magpapatalo yung isa.
Ay, di, magbili na lang tayo tatlo.
Oh, di ba? Oh, ito din isa, oh.
Hindi ako pwede. Hindi ako pwede bumili nun.
Diba?
Ito, maganda dito. Huwag niya akong idamay-damay.
Di ba? Pero siya nagsukat-sukat. <laughs> Siya yung nagsukat.
Huwag niya akong idamay-damay.
Yan lang yung kasiyahan nila guys, yung ano, pagka-linggo. Ayun na, may bumili na, oh.
Paano mas maganda? Ito or ito?
Parang mas maganda to.
105 lang naman, ito 89 eh.
Ay, ganun ba yun? Ay, surprise pala sila nag ano.
Wala na yung ano.
Binalikan niya yun.
Ano niya mas maganda?
Ay, maganda brown o ito.
Yeah, pa okay din yan.
Kasi ito pwede din. Pero yun parang okay lang. Kasi ito pwede mas
Open ba yung isa?
Open yung walang zipper.
Ay, huwag yun ay.
Pangit?
Parang di ko bet yun.
Yun?
Eh, kaya ikaw, parang kasi ako hindi naman ako mahilig sa mga ganyan. Ano naman ako.
Hindi, gusto ko yung masarado din para at least.
Yeah, okay naman yan. Ay, mas cute din yun. Ayan o, di ba? Ganyan sila magsiyaping, guys. Kailangan alam ng lahat. Buong barangay.
Baka dyan din. Oo, dito din siya.
Di ba?
Ang ganda din pala yan gusto.
Yan, maganda din siya. Ayun na ba yung kulay niya? Ay, itim. Nagsukat na naman siya.
Wala
Ah, di ba? Magkano yan, te?
You check your bag. Bumili si auntie ng bag niya, guys. Kasi yung mga bag niya iniwan niya na sa Pinas. Kaya, watch!
Pwede mo na ba itong buksan?
Charles and Keith. Oo, pwede mo na rin gamitin kung gusto mo.
Gamitin ko ah, kailangan ko pa.
Oh, unbox. Unbox ba yan? O, bag check.
Sa number niya, sa paynow niya. Tignan mo na, nakalimutan ko yung number. Kasi marami siyang number sa akin eh.
Ayan na, guys. Na-excited na sila kaya babayaran. Babayaran. Babayaran na nila ngayon. Pupunta sila sa Sino. Oh, ayan na siya, guys. Masaya na naman ang nguso niya, oh, di ba? Maluho talaga to si auntie. Alam mo anong ilalagay niya dyan? Lipstick lang. Oh, isang linggo pa lang siya nandito. Namimihasa na yung nguso niya. Oh, di ba? Sinampulan na kaagad siya ng Charles and Keith. Oh, di ba? Sinampulan na kaagad siya. Oh. Ayun na, na-miss na naman niya yung bag niya. Oh, di ba? Na-miss na naman niya yung bag niya. Iniwanan kasi niya sa Pilipinas, baga. Oh guys, ayun na naman sila nandito.
Mabango nga siya. Hindi talaga ako mahilig sa pabango, pero
Sinampulan na naman nila ang Mark Spencer's, guys. Kay wala na daw silang mga pera, pero tingnan mo.
Lumalabas sa pabango.
Diba? Ganyan na sila kabaho, kaya kailangan nila ng
mahilig sa pabango.
Hindi ka mahilig.
Ako mahilig talaga ako sa pabango. Pero hindi man ako mabaho ah. Nagpapabango lang ako kay Passion.
Pero mabango talaga siya.
Ah, diba? Oo na. Hindi naman ako nakikipag-away sa'yo para.
Mas gusto ko yung ano.
Siya, hindi yan siya nagpapabango. Alam niyo kung anong pabango niya, guys? Yung white flower <laughs> niya. Pang millennials na yung pabango niya. Oo, kasi ganyan yung pabango niya eh. Di ba, sinampulan na kaagad nila yung Marks Spencer ay. November 2. Namimiyasa na kayo, nakailang sample na kayo. So yun guys, we are here at Dhoby Ghaut. Baboy, hindi ka magta-top up ng card?
Wala, kailangan.
Pagkain na naman sila guys, curry pear. Nimas, kakakain lang namin pero nagugutom na naman ako.
Ano bang hinanap natin dito?
Doon sa Decathlon.
Welcome here. Dito lang kami kanina galing guys. Ay si Debbie, bibili man ng kanyang siyos. Center Point. Nagaganyan kasi yung alaga ko guys, kaya hindi ko alam kung nandito siya. Hindi ko alam kung nandito yung alaga ko.
All right, he came full on with props, with preparation, the handsome Sasuke. And next up, we're gonna have Audrey coming in. Nana representing Ladies!
Cosplay.
Skin. Posing, posing, let's go. Right.
Vexana, lots of attitude, lots of shredding that stuff. I count six. There should be one.
Basta naman sila guys. Nung nakaraan, 6 na yung nabili nila. 6 na box na. Ngayon, bibili na naman ng 2.
Ba? Ayan, no?
Oh yeah? Okay na yan.
Inano na naman niya, ano ba tawag yun? Dinis, ano ba yun?
Linis. No, sinampulan na kaagad niya.
Sinampulan na ba yun?
Tinan nyo guys, naka-Mark Spencer, naka-CK, naka-Decathlon na kaagad sila.
Ano naman?
Sana all. Sana bukas din ay. Sana everyday Sunday. So guys, ito, nandito tayo ngayon. Eh kung yan ang talaga ang binibili niya, ang ganda ng pag ano, pistachio rose.
Ano to? Brilliant something.
Butter brilliant.
Can I have this one? Yes. Sorry? Alcohol?
May alcohol daw.
For the old.
Ang sasarap ng mga ano dito guys, oh. Oh, ang laki, ang mahal, oh. Ito ang masarap, oh.
Chocolate ayaw niya?
Sapin-sapin.
Sapin-sapin.
This one eh. Sapin-sapin.
I think it's fine. It's fine. Do you have this light? Ayan na tayo. Yes, okay, hold on.
Hold your breath on. Masarap guys, salted caramel red velvet.
Ito pala yung
Crinkles.
724. Can I have also this one? Hi, sorry.
Busy pa, may tumatawag. Can you work for me?
Excuse me.
Nasa business siya.
1, 2. Ay, 2, 4, 7, 5. Matamis yan. Hindi matamis.
Si Lola naman niya ang kakain.
Ay.
24 karat brownies daw. Oh. Kaya pala ang daming ano. Tingnan nyo guys.
Go.
Pinagluluko 24 carats daw.
You have already? Okay.
Crinkles. Grabe yung sugar ni Lola dyan.
Kaya nga, matamis yung ganyan.
Sobrang, oh, ang tamis yan ay. So, ayun na guys. Ayun lang yung kinuha namin, oh. Yun yung hazelnut. Ay, butter brilliance.
Ano pa? Isa pa? Para sa'yo?
Ang lagay siya lang.
Alam ko na pag...
I think it's fine, it's fine.
Nagbago na ang isip niya.
Baliw, baliw. Sabi ko kasi para sa'yo eh.
Nagbago na ang isip niya.
Puti, puti.
Okay, that's all, people.
Yeah, see you again next time. Sis cake.